Alam nyo ba na ang first and only buy one take one grilled burger sa Pilipinas ay nagsimula sa Baliwag, Bulacan? Yes, ang Baga Burger ay isa sa mga pinagmamalaking negosyo na talagang tatak Bulacan. Nakilala ito sa paraan ng pagluluto na grilled o pag-ihaw at ang kanilang signature na customized grilled mark na may branding na Baga Burger. At dahil first anniversary ng Liciada Bustos Outlet, nakigulo at nakipila din tayo dahil favorite talaga natin ang kanilang mga produkto. At syempre baka manalo din tayo ng motor sa Bite and Ride promo nila na mamimigay ng Honda Click, Pasio at N MAX. Kaya umorder na tayo. Una na dyan ang overload footlong na may kasama na ding burger, cheese, fried egg, coleslaw at pinalagyan na din natin ito ng ketchup at mayo. Ang solid talaga kaya lagi ko itong ino-order for one hundred seventy-seven pesos. Umorder din tayo ng B six, ito yung barbecue bacon beef baga burger at may egg na din itong kasama. Sinubukan na din natin itong kanilang bagong longganisa burger na for only forty-five pesos meron ka ng buy one take one nito. At ngayon ko lang nasubukan ang barbecue sauce sa longganisa at masasabi kong bagay pala ang kombinasyon na ito. Ang isa sa mga gusto ko dito sa Baga Burger, meron silang affordable option kagaya nitong beef loaf sandwich na for only twenty pesos meron ka ng merienda pero di mabigat sa bulsa. Ang kanilang mga regular products ay nagre-range simula twenty pesos hanggang one hundred eleven pesos. Kaya ideal din ito sa mga bulk order package. Kaya kung plano nyo magnegosyo, pwedeng pwede nyo silang i-message dahil open din sila for franchising.
For inquiry. Kaya hindi nakapagtataka na maraming branches ang nagbubukas ang pwedeng mapanalunan, kagaya ng meeting, campaign, or parties.